Ito na yung mga pana na ipamimigay natin, mga kayayang. Good luck sa lahat at congrats kung sino man ang mabubunot sa ating pa-raffle. At sana makatulong ito kung sino man ang makakatanggap. At pakiingatan na lang. God bless us all.
So mga kayayang, good luck.
Ito na yung mga pana na ipamimigay natin, mga kayayang. Good luck sa lahat at congrats kung sino man ang mabubunot sa ating pa-raffle. At sana makatulong ito kung sino man ang makakatanggap. At pakiingatan na lang. God bless us all.